Bulilit, bulilit, sanay sa masikip. Kung kumilos, kumilos, ang liit-liit. Bulilit. Kung kumilos, ang liit-liit.
Pamilyar ba ito sa inyo? Kung isa ka sa mga nakatutok na sa telebisyon noong kalagitnaan ng two thousands, malamang ay pamilyar sa iyo ang mga salitang ito mula sa isang awitin na ginamit ng isang kilalang real estate company sa kanilang patalastas. Tampok dito ang batang si Chacha Cañete na agad na nakilala dahil sa kanyang cute na personalidad at mahusay na pagganap. Ang patalastas na iyon ang nagsilbing simula ng kanyang karera sa showbiz at nagbukas ng maraming oportunidad para sa kanya, kabilang ng pagiging bahagi ng long-running kiddie gag show na Goin' Bulilit, kung saan naging regular cast member siya mula two thousand nine hanggang twenty fourteen. Matapos ang kanyang graduation mula sa nasabing programa, unti-unti siyang nawala sa spotlight upang bigyang daan ng iba pang personal na adhikain, partikular na ang pag-aaral. Sa isang eksklusibong panayam ng batikang mamamahayag na si Bernadette Sembrano para sa kanyang vlog noong Setyembre twenty twenty-three, ibinahagi ni Chacha na lumahok siya sa isang international singing competition na tinatawag na Europop na ginanap sa Berlin, Germany noong twenty fourteen. Dito ay pinamalas niya ang kanyang husay sa pagkanta at naiuwi ang ikalawang pwesto, isang malaking karangalan para sa isang batang Pilipina sa isang entabladong pandaigdig. Kung isa ka sa milyong-milyong Pilipinong nanonood ng telebisyon noong kalagitnaan ng two thousands, malamang hindi mo malilimutan ang boses ng isang batang babaeng maliksi, bibo at puno ng enerhiya na umawit ng “Bulilit, bulilit, sanay sa masikip” sa isang patalastas ng Camella Homes.
Bulilit, bulilit, sanay sa masikip. Kung kumilos, kumilos, ang liit-liit.
Ang commercial na iyon ay hindi lamang nagbenta ng bahay, naging pinto rin iyon ng patungo sa mundo ng showbiz para sa isang batang nooy halos apat na taong gulang pa lamang, si Thrisha Luise Chacha Cañete. Isinilang noong sais ng Oktubre two thousand four sa Maynila, maagang nasilayan ng publiko si Chacha matapos siyang matuklasan ng direktor at talent scout na si Erik Matti sa isang coffee shop sa loob ng A B S C B N compound. Sa murang edad, taglay na niya ang natural na karisma at husay sa pagbitaw ng linya, isang kombinasyong bihira sa mga batang artista. Dahil dito, agad siyang itinampok sa isang patalastas ng Camella Homes na kalaunay naging viral at iconic, kung saan ipinakita ang kaibahan ng masikip at maluwag na tirahan na sinamahan ng catchy na jingle na naging bahagi na ng pop culture ng bansa. Matapos ang tagumpay ng nasabing patalastas, agad namang isinama si Chacha sa sikat na kiddie gag show ng A B S C B N na Goin' Bulilit noong two thousand nine. Sa loob ng pitong taon, pinasaya niya ang mga manonood bilang isa sa mga pinakaminahal na batang komedyante ng programa.
Bukod sa pagpapatawa, unti-unti ring naipamalas ni Chacha ang kanyang husay sa pagkanta. Taong twenty twelve nang ilabas niya ang kanyang kauna-unahang album na Bulilit Rockstar sa ilalim ng Star Records, kung saan pinatunayan niyang hindi lamang siya artistang pang-telebisyon, kundi isa ring musikera sa sarili niyang karapatan. Hindi naglaon, lumuhok si Chacha sa mga prestihiyosong international singing competitions. Noong twenty thirteen, sumali siya sa World Championships of Performing Arts o WCOPA sa Los Angeles, California, kung saan siya ay nag-uwi ng parangal. Sa sumunod na taon, naglakbay siya patungong Berlin, Germany upang sumali sa Europop Singing Contest. Dito, ipinamalas ni Chacha ang kanyang lakas at emosyon sa entablado at nagtamo siya ng ikalawang pwesto, isang karangalang hindi madalas nakakamit ng mga batang Pilipino sa pandaigdigang entablado. Ngunit tulad ng marami pang child stars, dumating ang panahon na unti-unting nawala si Chacha sa mata ng publiko. Matapos ang kanyang graduation mula sa Goin' Bulilit noong twenty fourteen, unti-unti siyang tumigil sa paglabas sa mga regular na programa at mas pinili ang tahimik na buhay na malayo sa limelight. Hindi ito dahil sa anumang kontrobersiya o issue, kundi isang personal na desisyon na pagtuunan muna ng pansin ang kanyang pag-aaral at sariling paglago. Sa isang panayam ni Bernadette Sembrano noong twenty twenty-three para sa kanyang vlog, ibinahagi ni Chacha na isa sa mga pangunahing dahilan ng kanyang pansamantalang paglayo sa showbiz ay ang kanyang kagustuhang tapusin ang pag-aaral at bumuo ng matibay na pundasyon para sa kanyang kinabukasan. Ayon sa mga ulat, nagtapos si Chacha ng senior high school sa University of Santo Tomas o U S T, isa sa pinakamatandang unibersidad sa bansa. At habang nagpaplano siyang ipagpatuloy ang kolehiyo sa Ateneo de Manila University, patuloy din siyang bumabalik sa industriya, hindi bilang isang bulilit kundi bilang isang dalagang artistang may bagong tinig at pananaw. Isa sa mga senyales ng kanyang pagbabalik ay ang mga bagong kantang inilabas niya, gaya ng Pasko Pa Rin noong twenty twenty at Agwat noong twenty twenty-one. Mga awiting nagpapakita ng kanyang paglago, emosyonal na lalim at artistikong maturity. Ang bagong anyo ni Chacha ay maaaring maging panibagong pagtanaw para sa marami, lalo na sa mga nakakakilala sa kanya bilang ang palangiting batang babae sa Goin' Bulilit. Ngunit sa likod ng pagbabagong ito, malinaw na batid ni Chacha ang kanyang pinanggalingan at ang pangangailangang patunayan ng sarili bilang isang seryosong mang-aawit. Aminado siya na ang kanyang imaheng bata ay nakaukit na sa alaala ng marami, kaya't mas pinili niyang tahakin ang landas ng masusing pagsasanay upang maipakita ang kanyang kakayahan bilang isang tunay na artistang may lalim. Hindi naging mahirap kay Chacha ang transisyon mula sa pagiging batang artista patungong recording artist. Sa kanyang mga kabataan, ang layunin niya ay maghatid ng tuwa at aliw sa mga manonood sa kanya. Ngayon na siya ay nasa kanyang kabataan, dala pa rin niya ang alaala ng ngiti at saya na iniwan niya sa mga tao, isang koneksyong patuloy niyang pinangangalagaan. Porsigido si Chacha sa pagtupad ng kanyang pangarap bilang mang-aawit.
Sa panahon ng kanyang pamamahinga mula sa spotlight noong twenty fourteen hanggang twenty seventeen, hindi siya tumigil sa paghasa sa kanyang talento. Sa tulong ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang mga magulang na bumili ng maayos na mikropono para sa kanyang ensayo, patuloy siyang nagsanay sa tahanan kahit habang naliligo. Katulad ng maraming kabataan, hilig niyang awitin ang mga kanta ni Sarah Geronimo, Miley Cyrus, Katy Perry, Taylor Swift at maging ang mga hit songs sa TikTok at mga tugtugin ni Olivia Rodrigo. Hindi rin nawawala sa kanyang playlist ang mga awitin ng B T S at mga paborito niyang Broadway at Lea Salonga numbers na kanyang kinalakihan. Ang mga musikang ito ang humubog sa kanyang kakayahan na nagbunga ng pagkapanalo ng dalawang silver medal sa World Championships of Performing Arts o WCOPA noong twenty thirteen. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan bilang batang masayahin, ang Chacha ngayon ay isa ng artistang nais tuklasin ng mas malalim na anyo ng sining. Hindi siya nananatili sa pagiging isang pop singer na madaling sabayan ng kanta. Sa halip, nais niya maging isang mang-aawit na may lawak sa estilo at kakayahang mag-eksperimento sa tunog at liriko. Para sa kanya, mahalaga ang pagiging versatile, isang artistang kayang magpahayag sa iba't ibang paraan. Ngunit sa kabila ng pagiging mas mature, hindi niya minamadali ang proseso. Nais niyang namnamin ang kasalukuyan at manatiling kalmado, malayo sa stress na maaaring makaapekto sa mental na kalusugan. Sa kanyang pag-iisip, mas mahalaga ang paggawa ng musika na may mabuting mensahe kaysa sa pagsunod sa uso lamang. Sa kabila ng kanyang kabataan, si Chacha Cañete ay nananatiling isang positibong modelo. Wala siyang naging malaking kontrobersiya o iskandalong naiugnay sa kanyang pangalan, isang bagay na pambihira sa showbiz lalo na para sa mga batang artista na maagang sumabak sa industriya. Sa muling pag-usbong ni Chacha Cañete sa industriya, malinaw na ang kanyang kwento ay hindi kwentong tapos na. Sa halip, ito ay isang bagong kabanata sa buhay ng isang artistang patuloy na nagbabago, lumalago at nagsisilbing inspirasyon. At sa paglipas ng panahon, ang batang bumida sa isang simpleng patalastas ay maaaring maging isa sa mga pinakarespetadong pangalan sa larangan ng musika at sining. Hindi lamang dahil sa kanyang talento, kundi dahil sa katatagan at karunungan niyang dalhin ang sarili sa gitna ng mga mata ng publiko.
Bulilit, bulilit, sanay sa masikip. Kung kumilos, kumilos, ang liit-liit. Bulilit. Kung kumilos, ang liit-liit.